Handa na ba you?
Handa na ba you?
Handa na mi na pataasin ang self-esteem.
Yan. Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan. Hindi na tuloy tayo nakapag-usap tungkol sa ginto-ginto.
Okey, una sa Pilinas, naku
Yaman na, Sek, ah, oo.
Oh, eto trending ngayon 'tong isa dito sa Pilinas.
Oo. Oh, oh.
Oh, Sek, pili ka ng isa, politiko o epalitiko?
Yan.
Eh, palitiko, 'no, nakita
Ang dami.
Yan, oo.
mo ba? Nakita mo ba yung, ah, nakalagay sa mga kuwan, sa mga billboard?
Yung mga congratulatory.
"Your money goes here to flood control."
Grabe, grabe.
Ayun nakalubog yung sign sa baha.
<laughs>
Akala ko yung mga nagco-congratulate kay Carlos Yulo.
Yan yung
Okey, Carlos Yulo.
<chuckles>
Mas malalaki pa yung mga mukha nila, mga hinayupak.
Pa yun, isa pa yun 'no, isa pa yun.
Oh, sorry po, oh.
Isa pa yun, pero isang senadora lang ang nag
Hmm. Ay.
Ah.
nag-contribute, isang senadora lang, alam niyo ba yun?
Oo nga, oo, kilala
Ng,
Okey.
natin kung sino yan, oo.
ah, twenty-six, twenty-seven million, 'no?
Oy.
Oo.
Oh, yeah!
Yung thirty million na binigay ng Senado, isang senadora nagbigay ng twenty-seven million.
Yan
Correct, correct.
So yung three million pinaghati-hatian.
Malaking tulong 'yun.
Ah.
Oo.
Pinaghati-hatian nung dalawampu't tatlong senador, so
Iya.
Ah, at wala akong nakikitang litrato niya nakatabi o mas
Ah.
Wala, wala, wala.
malaki pa kaya oo, walang gano'n, oo.
Tapos itong mga senador, governor ang ngayon naglalabas ng epal.
Oo.
Okey, oh, sunod sa Pilipinas, kritiko o krung-krung?
Grabe 'no. Okey, oh. Oh. Naku, 'yan 'di natin napag-usapan din 'yan, oh, sige, hmm.
Ano yung ano yung krung-krung? Dami kong
Krung-krung, krung-krung.
Krung-krung. Oh, tignan mo pareho
Ah, okey ang dami kong natututunan sa Politisko.
Ah, okey, okey. Oo, oo.
Ah
Ano?
Ang daming krung-krung sa'tin.
<laughs> Okey, okey, oh, ito na, ito na.
<laughs> Oy, ba sunod, Pilinas, ginto, pilak, tanso.
Oh. 'Yan.
Wala, eh, nawala. Ginto, pilak o tanso, 'no?
'Yan. Tanso, hmm. Oh. Ano?
Bulok na mansanas.
Ay.
<laughs> Ito na, ito na.
<laughs> Okey, oh, eto, eto, 'to related.
Pili ka.
Tatlong ginto, tatlumpung pirasong pilak o tatlumpu na tanso?
'Yan. 'Yan.
Tatlong pirasong pilak.
'Yan, oo.
Mauubos yung tatlumpung piraso, 'no?
<chuckles>
'Yan, ayan, ah.
Pambili ng mga traydor, sa dami ng mga traydor, mauubos yan, 'no?
'Yan!
Okey, oh, eto Pilinas,
Ito na.
Pero dapat
Oh,
inter hmm.
dapat katulad ni Judas ay magbigti sila.
oh, oh, oh. 'Yan. Magbigti na, oo, tama, tama, tama.
Ayun na.
Eh, sa'tin, eh,
Okey.
Oo.
na malinaw na na nabili sila, malinaw na na makapili, pinagmamalaki pa ng mga ugok.
Oo. 'Di ba <unintelligible> oo, what's wrong with that?
'Di ba pinagmamalaki pa, nag-i-standing ovation pa.
Oo nga, okey.
'No? Oh, dapat magkuwan din sila,
Hmm.
Oh,
magpatiwakal sa kahihiyan.
'Yan.
okey. Oh, sunod sa Pilinas, Interpol or intervention?
Okey, oh. Oo.
Pareho.
Pareho.
Okey, at huli na sa Pilinas, security o insecurity?
Ito na, ito na. Hmm.
Napaisip tuloy ako dahil insecure ako, eh, ha.
Yan, oo. Oo. <laughs>
Napaisip talaga ako. Eh, kailangan natin security, hindi yung hindi yung security ng Vice President, security ng bansa!
Oh, ano? Oo, security. Yan ang bansa. Okey, oh, sige ako naman, charot hindi totoo, true lalo, totoo, unang tanong sa Llamas. Charot ba o true lulu? Binato, binato na lahat ng mga Duterte sa mga Marcos. Yan. Pero mukhang tuloy pa rin ang pagpayag sa I C C. Si Senator Bato na ba ang unang bato na mapupukol ng administrasyon?
May kasabay siya, hindi siya mag-iisa.
Hindi mag-iisa.
Oo, Trulalo!
<laughs> True lalo! Okay. Ikalawang tanong, charot ba, charot ba o true lulu? Ginto ang dala ng ating mga atleta kahit maliit ang suporta mula sa mga sumasakay na politiko, natanso ba ang halaga ng mga pangako nila?
Hmm.
Hindi lang tanso 'no, kalawang ang dala.
Ay. Oo, ano? Kala kalawang talaga, eh, oo.
'No, kalawang, kalawang ano, ah, yun, oo.
Oo. Oh, bubuhos na ang support.
Trulalo!
Oh, true lalo!
Trulalo!
Last question! Charot mo, true lulu? Sek, uso na ba sa Pilipinas na ang mga akusado payag sa interview pero ayaw pa-aresto? Yan.
Trulalo!
True lalo. Okay.
Pero sila ay mabibigo, sila ay mabibigo.
Thank you, Sek! Okay. Thank you, Sek! Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.